Hello guys! Kamusta po kayong lahat mga kalingap? And today's video clips ay mayroon na naman po tayong pag-uusapan patungkol sa tunay na status ng mag-asawang Kalingap Rab and Ma'am Jack Tapia Matubang. Sa isang seryosong interview nga ng kanilang matalik na kaibigan na si Pastor E R Villagomez YouTube channel, ay kinamusta nga nito ang tunay na kalagayan ng status ng mag-asawa from the start na nagkakilala sila up to now, na nagkaroon na sila ng pamilya, at hindi lang yun, nais ko muna silang batiin dahil magkakaroon na ng kapatid si Kuya Rabay. Sa puntong ito, dito natin malalaman ang kanilang tunay na kasagutan kung meron nga ba silang pinagsisihan sa pinasok nilang buhay may pamilya. Pero kung makikita naman talaga natin sa sitwasyon nila, ay super successful na nila sa ngayon. Pero gayon paman ay alamin pa rin natin kung ano ang kanilang saloobin at kasagutan sa lahat ng mga itatanong ng kanilang matalik na kaibigan. Dito rin natin malalaman kung paano nga ba silang dalawa ay nagsimula, bago nila ay public ang kanilang relationship sa isa't isa. Kung paano nga ba ipinakilala ni Kalingap Rab bilang girlfriend si Ma'am Jack hanggang sa humantong na ito sa puntong kasalan. Ano nga kaya ang naging reaksyon ng kani kanilang mga magulang tulad na lang nila Kuya Val Santos Matubang na mas kilala bilang isang sikat na charity vlogger sa Camarines Norte at si Ate Edna na dating principal at nag-focus na din bilang isang vlogger. Tumutol nga ba sila nung una na ipaalam ito ni Kalingap Rab na papasukin na nila ang buhay magpapamilya? Ating alamin ang kanilang revelasyon sa interview ni Pastor E R Villagomez. At kung bago pa lang kayo sa ating YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para always kayong updated sa mga Kalingap video clips. Thank you so much. Simulan na natin.
Far, ano na adjustments nyo?
Like, especially from, ano nga, transition from single, ano, pagpakasal, di ba?
Meron. From single life to <laughs> married.
Tapos mas sino yun? Motherhood, fatherhood. Iba na.
Ako, ano, adjustment ko is parang mas nagiging matured pa ako. And no more drama na talaga. Pag ano yung gusto kong sabihin, sinasabi ko na parang ano, wala nang pakialam kung halimbawa maka, I mean ano, ah, paano ba? Kung ano yung, di ba dati maingat pa tayong masyado, di ba?
Ah.
Pero pag tumatanda ka pala, di ba, di mo na, ano, parang ah, wala ka na pakialam na please yung lahat. Di ba? Kung sino yung mag-stay dyan, yun lang. Parang ganun, yun yung ibig kong sabihin na kapag may mali, sasabihin ko talaga pag may mali.
Ah.
Pero hindi sa kanya. Sa mga, sa sarili ko yan. <laughs> Sa sarili ko. Nang, sa ano ko ngayon, na may asawa na ako. Parang ganun ba?
Yung sa atin.
Yung sa atin naman, um, um, sa three years nating pagsasama, ano, mas nakikilala ko yung sarili ko.
Talaga hinihintay niya.
And parang pinapahanga ko. <laughs> Grabe, ano? And parang ano, na-realize ko na, minsan na-amaze ako na, kaya ko pala ito. Na dati, kala ko di ko kaya.
Grabe.
Kaya ko palang magkaroon ng ganito kalikot na anak.
<laughs> May pinagmulaan yun eh.
Kaya ko palang pagsabayin ang career and family, di ba?
Oo nga, no? Sabay-sabay lahat na. Mm-hmm.
Even church, yung parang habang tumatagal na ano talaga ako sa sarili ko na ang dami ko kasing hinahawakan pas. Ang dami kong pasan-pasan.
Sobra. Maraming responsibilities.
Dahil kung makikita mo pas yung messenger ko, puro hingi.
Buti nga nakita mo pa mga chat namin eh.
Kailangan ng allowance, uh, baon, mga kamag-anak ko, beneficiaries ko,
Mga materyales.
material sa bahay, no? Yun talaga, mga magbabali ng sahod.
Yeah.
<laughs> Grabe pas ang ano, ang responsibilities ko talaga ngayon pas.
Sabay-sabay lahat.
Kaya sabi ko yung kanina na parang naano ko sa sarili ko na kaya ko pala itong ganito.
Na hindi mo dati nakita, no?
Pag tumigil ako pas, maraming maapektuhan.
Yeah. Yeah.
No? Family ko, kaya ko na kami. Kayang-kaya ko na itong buhayin. Pero yung mga mga nagtatrabaho sa akin, di ba? Mga beneficiaries, scholars, yun yung yun yung talagang, sa totoo lang, mas na-stress pa ako dun kaysa sa <laughs> family ko. Totoo, pas, mas na-stress pa ako dun kaysa sa family ko. Pero, ano naman, um, okay naman kasi, yun, ano, um, masaya naman kasi pas na nakakatulong ako. Sabi ko nga, maka-graduate lang ng batch na ito. Yun, di ba? Sila naman yung tutulong sa iba.
Yeah. Ang dami nila ngayon eh. Oh.
Gusto ko kasi matulungan silang makagraduate and maka- magkaroon ng trabaho.
Ang dami yung pinapaaral ngayon.
Si Biancy, Carla, kahit pa paano, lalo na si Carla, secure yung future niya eh, di ba?
Ah.
Halos si Carla, ano na lang,
Mm-hmm.
Hanggang bank account secured.
may, wala nang masyado. Biancy, goods na rin. Joy, goods na. Pero marami pa kasing iba eh. So, yun pas, yun yung ano ko sa three years kong naging ano, vlog and three years na bilang uh, husband and a father.
Mm. May mga kwenta na siya. Mahaba na siya.
Inaabangan mo nga yung masagot niya eh. Adjustment. Ay, hindi. Hindi ba sa tanong ko? Yeah. Adjustment.
Ang dami na, pasensya na pa sa nga ba?
Tsaka yung ano, pa- paano mo na babalance din?
Ha?
Di ba may binabanggit sa responsibilities, mas dumami yung ginagawa ninyo. Paano yung adjustment and yung balance?
Hindi ko na ako, ano, akalain pas na grabe yung, ano, Understanding na maibibigay ko talaga sa... Pero alam ko talagang mahabang <laughs> ano, parang ano, ano talaga understanding ko. Pero syempre, naisipan ko.
Naintindihan mo, naintindihan mo.
Pero yung sa lawak nga ng yung nabanggit mo, sobrang dami ng responsibilities aside sa kabila syempre sa family. Yun, parang talagang ano, kung hindi kung hindi ako yung maunawain na type, <laughs>
Aawayin mo.
Ay, baka away kami ng away.
baka, baka away siya. Pero ano, naano ko na eh, na, gamay ko naman na kasi. Parang gamay ko na po yung flow ng trabaho niya. Saka, saka alam ko marami siyang mga stressors nga sa trabaho. Iba-iba na dami na sa client.
Ah, naintindihan mo talaga yan.
Naintindihan ko. Kaya may, may yung iba doon, kahit, kahit yung mga, kahit, kahit kinakamusta sa, sa, kahit kinakamusta ko sa kanya, yung iba, parang sabi niya, hayaan na lang, wag na kasi nga parang iniiwas niya ako dun sa stress na yun. Parang ganun. Focus na lang sa family.
Minsan nga siya pa yung mas na-stress para sa akin.
Yeah.
Parang focus na lang daw yun sa
And yun, minsan siya rin yung nag, yun, nag-worry about sa akin.
advice, advice, tsaka more on advice din yung na ano ko, may contribute. Okay.
Pero syempre, na-imagine nyo na, di ba, lifetime to. Yung, yung marriage is a partnership.
Hmm.
And lifetime siya. And nag- nagagamit yung word na forever. Although alam ko, three years pa lang kayo. Kung may, may, may marriage lessons na kayo na natutunan, kahit tigisa lang kayo sasabihin, sa mga bagong ikakasal pa lang, ano yung natutunan nyo sa marriage na pwede nyong i-advise ngayon sa mga bagong ikakasal?
<laughs> Ano?
Marriage alone, wala pang anang bata.
Sa akin, ano, kasama na yan.
Kahit meron na, yeah.
Kasi pag marriage ka, syempre, kakaanak ka.
Yeah.
No? Sa akin pa, sa ano, um, ito ay desisyon na dapat mong uh, pag-isipang mabuti. <laughs> Hindi basta-basta, hindi dapat basta-basta pasukin. Dapat ready ka.
Ready.
Yeah.
Ready ka mentally, emotionally, and syempre, <laughs> financial, di ba?
Yeah, yeah. At yun yung sinasabi natin na hindi ka basta-basta susuong na hindi handa.
Financially, ready ka talaga. Hindi dito basta-basta, dito joke yung pagpasok mo sa commitment bilang uh, married, no? Kasi marami kang uh, talaga babaguhin sa sarili mo. Kaya meron, kaya siguro meron mga um, mga nagpapakasal din, naghihiwalay din, no? Kasi hindi siguro sila ready.
Yeah.
Parang gusto nila lang yung buhay na walang masyadong responsibilities or nami-miss nila yung dati nilang life.
Hindi sila prepared dun sa mga pwedeng...
Pwedeng kaharapin.
Kaya sa akin talaga pas ano to, um, dapat ready ka talaga.
Yeah.
Wala na tong atrasan.